Ang gusto kong pag-usapan dito yung believability ng kanyang mga sinasabi. Talagang marami pa rin nabobola eh. Although, marami sa mga criticism niya against si sitting president, administration. Totoo yun, legit yun. Di ba? Pero you have to question the motive at saka babalik sa kanya. Para bang kung makapag-criticize siya rin sa sumunod, para bang golden age yung ano, Duterte administration. Di ba? Hindi ko pinagtatanggol si B B M ha, yung mga trolls dito, hintay lang kayo.
Tama, tama.
Na? <laughs> Babanatan natin si B B M mamaya.
<laughs>
Relax lang kayo.
Oo, tama kaya Oo.
<laughs> Baka akala nyo B B M na eh.
Well, isang dahilan kasi diyan dahil nga sabi mo, kulang sa credible sources of information. Dahil baka yung ibang sources of information hindi gano'n ka-credible o hindi gano'n ka-effective, 'no? Ah, kaya mag-scale up talaga, let a thousand, ah, fox furs bloom, oh, 'di ba? Kailangan paramihin pa, 'no?
Yun, no?
Ikalawa ay, ah, siguro kasama diyan sa kakulangan ng impormasyon at kap ah, talagang, ah, kulang na kulang din naman, yung mga alternatibo. Yung mga alternatibo dahil ang tingin pa rin ng mga tao puwersa ng kadiliman versus puwersa ng kasamaan. So, nasaan yung puwersa ng kabutihan? Nasaan yung puwersa ng, ah, liwanag? Medyo kuwan pa rin, eh, parang kandila pa rin. Kailangan paramihin pa 'yon, 'di ba? Karamihan ka karam paramihin pa rin. So, yun yung mas mahalaga, eh. Lalo na going into twenty twenty-eight. Sana maka mai masakatuparan na yung electoral revolution, 'no, na sinasabi ng mga iba diyan. Sana ma magkuwan na 'yan, magsimula na, ah, kahapon. Dahil lalo na ngayon na less than three years na lang ang meron. So, yun yung yun yung mahalaga. At, ah, kasama diyan ay mag-scale up yung mga alternatibong mga leader. Dahil hindi 'to simple. Hindi 'to labanan ng mga dynasties lang. Labanan ito ng mga dynasties laban sa mga anti-dynasty. No? Hindi ito labanan lamang ng mga kapwa korap. Labanan ito ng mga korap, mga korap at yung mga malilinis at, ah, mararangal. No, hindi lang ito labanan ng mga pare-parehong walang, ah, wala man lang kaunting delikadesa. Kung hindi, labanan ng mga napakarami na may integridad pero ayaw sa kapangyarihan, ayaw sa politika. So, yun yung, ah, yun yung hinaharap natin. Kailangan bigyan din natin yung mga tao ng alternatibo.
Sa totoo lang, kailangan talaga natin ng ano, matinding pagbabago.
Matinding pagbabago.
Pero at least may kaunting poetry sa mga nangyayari 'no? Nag-aaway sila Trixie Angeles, tsaka sila Maharlika, 'di ba? Nag-aaway, 'di ba? Nag-aaway yung mga kuwan, eh, at, ah, harapan, ah, nag-aaway si Harry Roque at saka yung mga kapwa niya mga vloggers, 'di ba? Talagang, ah, hindi lang kapwa vloggers, mga kapwa niya, 'no? <chuckles> Nagbabak nagbabakbakan, oo, magkaharap, ah.
Ano ba yun? Parang, <laughs> parang nalito ako ron.
Oo.
Ah. Kapwa niya, ano ba yan?
<laughs>
Parang hindi ko ma-imagine yung categorization.
Oo. Tapos, eh, ayun, ah, si Baste, sinusuportahan yung isang girlfriend ng kanyang tatay laban dun sa kuwan, sa, ah, isang, ah, hindi naman girlfriend, parang common law wife, 'di ba? So, hirap 'to 'no, buhay ka pa, eh, pinag-aawayan na yung legacy mo at saka yung iyong mana. <chuckles> Oo.
Senator, hindi tayo sa tunnel na yun eh. Balik ko, Senator eh.
<laughs>
Nakaabang na naman akong gano'n, no?
Oo. <laughs> Parang parang may parang may mga thought bubbles, eh, 'no? <laughs> Oo.
Oo eh. Ayoko na magsalita eh. Naka umiiwas eh.
Oh. So, very public, eh, 'no, very public. Kaya yung iba naglalabas na ng popcorn, 'no, ah. <chuckles>
Ito pa yung isa, no? Ito. Kasi binanggit ko rin dito sa mga kababayan natin. Importante rin talaga bumalik tayo rin sa promotion ng tamang values sa lipunan natin. Example, yung bakit ba natin tinitingala yung ibang mga political families na clearly dysfunctional? Sasabihin ng iba, eh, kasi realidad yan, authentic yan. So, nakaka-relate kami. I understand that. Pero, dapat kasi, bilang tao, we strive for something higher. We strive for the ideal. Na kahit hindi natin ma-achieve, nandun yung pagsisikap na maabot yun. Kunwari, sasabihin na lang ba natin, huwag na tayo maging honest kasi lahat naman magnanakaw. Diba? Anong klaseng lipunan magkakaroon tayo? So, you start in the family and you strive for that ideal to be to become better version of yourself. At kung marami niyan ang gagawa, maraming Pilipino gagawa niyan, magkakaroon tayo ng ano, ng uh, mas malaking uh, tawag dito, ano ba yung term ko dito? Kalimutan ko, sorry, naghang ako na. Mas magaga mas gaganda yung lipunan natin kung mas maraming Pilipino ganyan mag-isip.
<chuckles>
Hindi tatanggapin na lang natin. Gusto ko yung mga Duterte kasi totoo sila, authentic. Pero hindi sila tamang ehemplo sa kung paano dapat tayo maging pamilya, maging leader, maging tao. Diba? Nakikita niyo ba si Sara Duterte bilang leader? Hindi po leadership yung pinapakita niya. Diba? Dysfunction. Nakikita natin sa kanya.
Medyo kulang nga eh. Ano bang mas uh, matindi pang salita sa dysfunction? Dahil baka akala ng mga tao ay hindi lang sila nagpa-function well, no? Eh, kwante, talagang punong-puno ng kwan eh, ng uh, aggression, ng malice, di ba? Yung away na ito. Kung ganyan yung kanilang attitude, kung ganyan yung kanilang character, kung ganyan yung kanilang pagpapatakbo ng kanilang mga relasyon, paano pa pag sila ay nailagay sa pinakamataas na posisyon ng kapangyarihan sa ating bansa? Di ba? Kaya looking back, baka hindi nakakasorpresa na nagpapatay sila ng tatlumpu't limang libong kababayan nila. Baka hindi nakakasorpresa na yung, yung Vice President publicly tinetrete ng assassination yung presidente at yung kanyang pamilya. Parang uh, yung nagiging normal eh. Kung makikita natin yung kanilang away na ginagawa publicly ngayon, parang nagiging normal yung kanilang mga ginawa nung nakaraan at yung gagawin pa nilang kasamaan sa kinabukasan. Yun yung, yun yung at stake dito eh. Tingnan natin kung paano sila mag-away-away ngayon. Tignan natin kung ano yung ginawa nila sa kanilang mga kaaway nung nakaraan. At tignan natin yung gagawin pa nila sa hinaharap. Matakot naman tayo. Hindi lang para sa ating mga sarili, kundi para sa ating mga anak, para sa ating mga apo. Yun yung nakataya rito. Hindi ito simpleng family feud. Hindi ito simpleng family feud. Ang nakataya rito ay yung kinabukasan, hindi lamang ng ating gobyerno, kundi ng ating lipunan. At yung mamana nitong lipunan na ito. Doon sana tayo magising. Lalo na yung mga nabubudol pa rin.